Bakit kinakailangan ng isang mananampalataya na magbigay ng pagsamba sa Diyos sa ikatlo at ikapitong araw? Ito ang mga bagay na ating aalamin upang ating malaman at maunawaan kung bakit kinailangan ng isang mananampalataya na magbigay ng pagsamba sa Diyos sa ikatlo at ikapitong araw. Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos, upang nang sa ganun tayo ay makasiguro na ito ay katotohanan lamang na nagmumula sa salita ng Diyos. Bakit nga ba kinakailangan ng isang mananampalataya na magsamba sa Diyos tuwing ikatlo at ikapitong araw? Ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito? Basahin natin ang sinasabi sa Numbers nineteen verse twelve, upang maging malinis muli, kailangang linisin niya ang kanyang sarili sa ikatlo at ikapitong araw sa pamamagitan ng tubig na inilaan para dito. Kapag hindi niya ginawa ito, hindi siya magiging malinis. Amen. Dito ay nalaman natin kung bakit kinakailangan natin na magsamba sa Diyos sa ikatlo at ikapitong araw. Upang tayo ay maging malinis sa paningin ng Diyos, physical upang tayo ay maging malinis kinakailangan natin na maligo gamit ang physical na tubig upang tayo ay maging malinis, tama. Ngunit ang physical na tubig ay walang kakayanan na maglinis ng ating mga kasalanan, tama. At ano ang makakapaglinis ng ating mga kasalanan? Walang iba kundi ang salita ng Diyos na inihalintulad ng Diyos sa tubig, kaya sinabi ng Panginoong Hesus sa kanyang mga disciples na nalinis na kayo sa pamamagitan ng salita na sinabi ko sa inyo. Kaya naman sa pamamagitan ng pakikinig at pag-unawa sa salita ng Diyos tayo ay malilinisan, at sa pamamagitan ng pagsunod sa katotohanan tayo ay madadalisay gamit ang salita ng Diyos. Kaya naman para tayo ay makapasok sa kaharian ng Diyos kinakailangan natin na maglinis ng ating mga spiritual na kasuotan. Basahin natin ang sinasabi sa Revelation chapter twenty-two verse fourteen, mapapalad ang naglilinis ng kanilang kasuotan sapagkat bibigyan sila ng karapatang pumasok sa lungsod at kumain ng bunga ng punong kahoy na nagbibigay buhay. Amen. Dito ay nalaman natin at naunawaan na kinakailangan natin na maglinis ng ating spiritual na kasuotan, upang tayo ay makapasok sa kaharian ng Diyos, at tayo ay bigyan niya ng karapatan na makakain ng bunga ng puno na nagbibigay buhay. Amen. But the question is, saan tumutukoy ang spiritual na kasuotan? Saan tumutukoy ito? Kung ikaw ay isang mananampalataya na naghahangad ng kaligtasan, kaharian ng langit at buhay na walang hanggan, di ba dapat lang na alam natin ang patungkol sa secret of the kingdom of heaven? Tama. Kaya kung ito ay iyong nalalaman, comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. At kung ito naman ay hindi natin alam, sama-sama natin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Once again, we invited everyone for free online Bible study and theology for free. Admission para sa mga nagnanais na makapag-aral ng salita ng Diyos ay ongoing.
Kaya kung ikaw ay interested, comment "I'm interested." If you feel blessed, don't forget to like, comment, share and follow. Thank you and God bless.